Grabe pala talaga yung mga tama ng bala sa katawan ni Tito Gregory, no? Sobrang fatal, eh.
Paano masabi?
Boy, ganyan kasi yung mga pinapanood ko sa mga crime documentaries.
Ibig sabihin, plinano talaga nilang tuluyan si tatay nung pumatay sa kanya. Pero bakit? Anong motibo niya?
Nakita ulit ni nanay si Kuya Rambo, kaya nagkaganyan ulit siya. Galit at high blood.
Alam mo, nakaka-relate ako dyan kay Aling Juday.
Ha? Bakit?
It's just, hindi pa rin nahuhuli ang pumatay sa daddy ko eh. I still get this feeling that I want to put the blame on someone. Gusto kong ipaghiganti daddy ko.
Wag! Joriel, mali yan. Bata ka pa. Ano ba yung naiisip mo?
Nagigigil lang ako dun sa pumatay sa daddy ko eh. Bumabawi pa lang sa daddy ko, pinatay na siya kagad. Bigat kaya sa akin. It's hard to let go.
Eh, ano ba sabi ni Chief Vasquez? Hanggang ngayon ba wala pa rin silang suspect?
Wala pa nga rin eh. Nalibing na si tatay at lahat. Wala pa rin. Wala pa rin silang naituro sa atin.
Wala man lang sila nakita kahit maliit man lang na ebidensya. Eh, ano ba yun? Nag-imbestiga ba talaga sila?
Kaya nga naiinip na ako eh. Parang gusto ko na mag-imbestiga ng sarili ko.
Pwede naman. Pero ang tanong, paano? Tsaka saan ka magsisimula?
Pareho tayo ng pinagdadaanan. Kaya alam ko yung nararamdaman mo. Pero kailangan natin maging matatag. Kaysa piliin natin yung magalit at maghigante para sa mga tatay natin. Diba?
Sinabi talaga ni Aling Juday na hindi niya mapapatawad si Kuya Rambo hanggat hindi nahuhuli yung pumatay kay Mang Gregory.
Oo. Sinabi na sa akin yun ni Ate Rain. Kaya nga feeling ko, kumikilos na si Kuya para hanapin yung totoong pumatay kay Tatay. Para mapatawad na din siya ni Nanay.
Grabe no. Para palang may ultimatum si Kuya Rambo. Eh what if sabihin na lang natin kay Kuya Rambo yung kutob natin kina Aling Guada at kay Oliver na may kinalaman sila sa pagkamatay ni Mang Gregory.
Cliff, wag muna. Wala pa tayong masyadong matibay na ebidensya. Maghanap muna tayo.
Tama, tama.
Alam ko na. Eh kung imbestigahan natin sila, gumawa tayong surveillance. Uunahin natin yung mayabang na Oliver na yan. Kung mag-alala, ako nang bahala sa plano. G ka?
Sige, game ako.
G. Sige, ako nang bahala magplano.
Boy, hindi ba magagalit yung mga pulis na mag-iimbestiga tayo sa crime scene ng tayo lang?
Bakit?
Eh, di ba hindi pa sila tapos mag-imbestiga dun?
Uy, hindi ako pwedeng maghintay na lang. Karapatan ko malaman kung sino pumatay sa tatay ko. Utang ko yun sa kanya, sa mga kapatid ko, lalong-lalo na kay nanay.
Sige, boy. Susuportahan kita. Teka. Ito na ba yung crime scene? Bakit sira na yung police line? Tsaka ang kalat na.
Ano nangyari dito? Di ba dapat pinaprotektahan to ang mga polis? Boy, kahit mag-imbestiga pa tayo dito, wala na tayong mapapala.
Bakit?
Boy, contaminated na tong crime scene.
Napakapabaya talaga ng mga pulis na nag-iimbestiga dito eh.
Hindi lang yun, boy. Hindi nila nirespeto yung pagkamatay ng tatay ko. Hindi ko papalampasin to.
Boy. Boy, boy! Sandali lang!
Rambo.
Chief Vasquez, pwede ko po ba kayo makausap?
Ano paglilingkod ko sa'yo, Kap Rambo?
Huwag na po tayo magpakapormal. Kung hahayaan niyo lang pong babuyin ang crime scene ng tatay ko.
Anong babuyin? Hindi pwede mangyari ito ah. I-address ko to immediately, huwag ka mag-alala. Papahanap ko kung sino may kagawa ng mga bagay na yan.
Eh paano pa po kayo mag-iimbestiga? Contaminated na nga po yung crime scene. Wala na po kwenta yung mga ebidensya doon.
Isagawa na namin yung preliminary investigation. Pero tama ka, kulang pa yon dahil wala pa yung suspect. Huwag ka mag-alala, papahanap ko at pananagutin ko kung sino may kagawa ng mga bagay na yan. From now on, I'll make sure that your father's case is handled properly.
Handled properly. Bakit ngayon lang? Ngayon lang talaga.
Rambo, ginagawa naman namin lahat ng magagawa namin.
Kung ginagawa niyo lahat, eh di sana okay na si nanay. Ayun lang naman ang gusto niya eh. Hustisya sa nangyari kay tatay. Eh, hindi niyo nga yun magawa. Wala pa kayong suspect kahit isa. O baka naman may hindi kayo sinasabi sa amin. May tinatago kayo kaya parang wala kayong pakialam sa nangyari sa crime scene ni tatay.